Ayan guys. Ang dami hinog ng papaya ko. Ayan o. Okay, ang dami hinog. Ay, ba't ang dilim? Ayan o. Yan, dami hinog. Mga hinog na sila. Hihi. Hinog na po ang papaya ko. Ayan. Hinog na. Oh, mga dalandan. Nagkalaglagan lang mga dalandan ko. Sayang. Guys, sayang. Oh. Nakalaglagan lang. Kalaglagan ng mga dalandan ko. Oh. Hmm? Nabubulok. Ah, sayang pag hindi nakapunta sa bundok. Ah. Ayan. Ayun ang papaya ko. Ayan. Dami hinog. Ah, kawawa tricycle ko. Ay, nako. Yan, tricycle ni Kidlat. Yan. Yun. Yung aking single. Yun, ang daming kong dala. Dami paninda. Santol, ang dami. Nagkalaglagan na. Yun, oh. Oh. Kalaglagan ng mga santol, oh. Kalaglagan lang. Oh. Kubo ko, wasak na.